Sa gitna ng kanilang pagluluksa, nananawagan ng hustisya ang mga kaanak ng mga nasawing miyembro ng PNP Special Action Force sa engkwentro sa Maguindanao.
Sana raw hindi mauwi sa wala ang pagkamatay ng kanilang mga mahal sa buhay. Makibalita tayo kay Jennifer Solis.
Lungkot at pagdadalamhati ang namayani sa loob ng Camp Bagong Diwa habang isinasagawa ang necrological service para sa 44 na miyembro ng PNP Special Action Force na nasawi sa madugong engkwentro sa Mamasapano, Maguindanao noong linggo. Bakas sa mga mukha ng naiwang mahal sa buhay ng mga nasawing pulis ang kanilang pangungulila. Ang malungkot na musika tila nakikiisa sa iyak ng mga naulilang pamilya. Mga asawang hindi na muling mayayakap ang kanilang mga katuwang sa buhay. Mga magulang na hindi na muling masisilayan ang mga anak. At mga anak na wala ng kakalakihang mga ama. Ang pagkamatay ng tinaguriang Fallen 44, hindi lang daw kawalan sa kanilang mga pamilya, kundi ng buong bayan.
I felt guilty. And I'm sure we have the same feeling with General Napeñas about what happened, and it seems our efforts are not enough to extend the help that they have asked for. But we did our best. Is it worth it? One international terrorist equivalent to 44 SAF troopers? I'm sure if you will ask them, it is worth it.
Ang kaanak ng isa sa mga nasawing pulis may panawagan sa publiko.
Let us not put into our minds that my husband and his men pursue their operations because of the tag price on top of the heads of the lawless elements.
Nananawagan din siya ng tulong mula kay Pangulong Aquino para makamit ang hustisya.
To our President, we seek for your help to attain justice. Please, Sir President, please help us.
Matapos ang ilang araw na pananatili sa Camp Bagong Diwa, isa-isa nang ibabalik sa kani-kanilang tahanan ang mga labi ng 42 nasawing pulis. Ang dalawa nilang kasama, nauna nang nailibing. Sa harap ng Kapitolyo ng Ilocos Norte, inilagay ang larawan ng isa sa mga nasawing si PO2 Omar Nacionales at pinalibutan ng itim na tela bilang pagbibigay pugay sa kanya.
Sa gitna ng lungkot, may galit ding nangingibabaw sa mga magulang ni Nacionales. Ang bayan ng Morong sa Bataan, inihahanda na ang Heroes Welcome para sa kanilang kababayang si PO3 John Lloyd Sombilla. Inaalala ngayon ng kanyang pamilya ang kinabukasan ng ipinagbubuntis ng kanyang asawa. Matapos naman ang 7 taong hindi pagkikita, bangkay ng masisilayan ni Mang Virgilio, ang kanyang anak na si SPO1 Louver Inocencio. Oras na iuwi ito sa Panabo City, Davao del Norte. Hindi na raw sila muling nagkita ng anak mula nang madestino ito sa Maynila.
Makadumdum ko sa unang panahon na gamay pa sa hantod nga nakasal na siya namin yun na karon pag magkita nga sukad pagkasal na karon pag nagkita na sa nga patay na.
Ang pagdadalamhati ng mga naulila ng mga pulis, ramdam daw sa iba't ibang grupong nagpapaabot ng pakikiramay. Ang National Commission on Muslim Filipinos Visayas, kinundi na rin ang madugong engkwentro. Pero kasunod ng nangyari, sana raw wag isantabi ng gobyerno ang pagpapatuloy ng usapang pangkapayapaan sa Mindanao. Ang daan-daang estudyante sa Mamasapano, Maguindanao, kung saan naganap ang engkwentro, nag-alay lakad para ipanawagan ang kapayapaan sa kanilang bayan. Karamihan sa mga estudyanteng lumahok ay mga anak ng MILF members. Pagod na raw sila sa paulit-ulit na paglikas tuwing may bakbakan. Jennifer Solis, Nagbabalita, Pilipinas.